Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo ay nakahanda na yung ating lulutuin. So simple lamang yung ating ulam for today's video. Ayan, meron tayong chicken. Ayan, pakpak ng manok yan. Hinati ko ng tatlong pieces. Ayan, nilitan ko lang at hahaluan lang natin ng upo. Ayan, hiniwa ko na siya at sa paghihiwa ay marunong naman tayong maghiwa. So kayo nang bahalang dumiskarte. At mayroon na rin tayong bawang, luya, sibuyas, kamatis at hahaluan natin ng alugbati. Ayan, kasi medyo sawang-sawa na tayo sa malunggay araw-araw. So alugbati naman. So ayan, nakahanda na yung ating kawali. Lagyan lang natin ng cooking oil yan. Kaunting cooking oil lang, yung tamang-tama makaluto sa ating sangkap. So at dahil mainit na yan, ramdam na niyo ang pagkainit. Charot. Ayan, umuusok-usok na yan. Igigisa na natin yung ating bawang. Ayan, palalabasin lang natin yung aroma ng ating bawang. Next natin yung ating luya at sibuyas. Pagsabay na natin yung dalawa. Ayan, mabuti naman ay huminto yung ating neighborhood at makapag-vlog tayo ng medyo maayos-ayos. Kaso yung kalaban naman natin ay yung sasakyan. Ayan. So pagka lumabas na yung aroma ng ating luya at sibuyas, i-next natin yung ating kamatis. Ayan, may humintong motor sa harapan at baka ay bibili yan. So mahinto na naman tayo ngayon sa pagluto. Ayan. So diba, binilisan ko na guys. Ayan, para tayong hinahabol ng samurai. Ayan, so next natin yung ating hiniwa na uh, wings. Ayan. So, diba, kaya nilitan ko yan. Ayan, halo-halo lang. Shoutout pala sa nag-scam sa amin ng three K. Sana nilaki-lakihan mo naman. Maliit lang bagay lang yun. Kulang yun pagka ikaw ay madisgrasya. Check up lang ng doktor yon. Sa susunod pag mag-scam ka, laki-lakihan mo ha. Ayan, so mega mega love shoutout sa inyong tatlo. Mga babae pa naman kayo, magtrabaho kayo ng maayos.
At nang mahaba-haba ang buhay niyo, ganon. So, ayan ay palalabasin lang natin yung katas ng manok. Ayan, o diba? Dinaan ko na lang sa pagbablog yung nag-i-scam sa amin. Ang kakapal ng mga mukha. Ang gagandang babae pa naman. Parang ako yung nahihiya sa ginawa nila. Kasi babae din ako eh. Ayan, kung napapansin ninyo ay nagsilabasa na yung katas ng manok. Ayan, so pagka ganito na, uh, bubuhusan na natin ng tubig. Itong ating tubig ay mainit ito siya guys. Nagpa- nagpakulo ako ng mainit na tubig. At mainit na tubig yung ating isabaw. Ayan, katamtamang dami lang sa sabaw. Ayan, okay na yan siya. Pakukuluan lang natin. Ayan. Ayan, mabilis lang kumulo pagka yung nilagay nating tubig ay mainit. So, so lagyan lang natin yan ng pamintang pino. Tamang dami lang. Tamang dami lang. At lagyan natin ng chicken cubes para malasang malasa yung ating nalutong ulam. And then, ilalagay na natin dyan yung ating hiniwa na upo. Maglagay lang tayo ng kaunting patis. Kaunting patis. Ayan, kaunti lang. Then, ating tatakpan. So, balikan natin yan maya-maya guys. Kung sa tingin natin ay luto na yung ating upo. Silip-silip sa ating niluto. Check natin yung ating upo kung luto na ba siya. Ayan, luto na siya. So, tikman lang natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa.
Ayan, at dahil malasa na, ilagay na natin dyan yung ating dahon ng alugbati. Ayan, ito ay nahugasan ko na ng maayos. Ito ay tanim ni C R B. Ayan, naka-harvest din tayo sa wakas. Para lang may dahon-dahon yung ating uh, manok. So, at dahil yung dahon ng alugbati ay hindi pwedeng mag-overcook, so luto na yung ating ulam. Isasali na natin sa ating bowl para tayo ay makakain na. Ayan, ang bango-bango ng ating ulam for today's video. Ayan, so ready na yung ating ulam for today's video. Ayan, so syempre guys, sabay-sabay na naman kaming kakain. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kami ay kakain na. Bye-bye everyone. Kain tayo.